Kanina, size.
Dumidikit kasi minsan tong ano.
<laughs> Di ba? Napatawa ko kayo. <laughs>
Ano yan?
Hello, Ma'am Angie Manala.
Oh, sige, masakit na ba? Wala ko na. Eh, may masakit ko.
Yung uli ka Ah, tabig bicep ka, may bana eh.
Kaya tulid. Ayan. Pyramid tayo. Ito, ano.
Oo nga, Ma'am Joey.
Wala, walang hits.
Wala po si Borgie.
Sinayang mo. Bro, ano eh,
Magkorta ba't na yung curves?
May dumikit eh.
Sige po, after ng live po, Ma'am DIY. Ginagamit pa po kasi yung phone. Mamaya, ay after ng live na lang po, ma'am. Thank you po.
Sa kanya yung palaro?
Hindi, mag-send siya sa'yo. Ikaw daw kung gusto mong ipalaro or ano.
Hindi, pangkain na lang na. Para may pamerienda the boys. The boys. Ay, the Barako Boys.
Maya Pagat Panapon, Eman de la Cruz. Lovelyn Orquela, hello. Wag na, Sir Noel, commercial lang yun eh.
Thank you, Miss D.
<laughs> Joker ka pala, Maisa.
DIY. Hirap magsalita. May bakal kasi.
Mamaya po sila magla-live ni Boss D.
Pinabakod mo kasi ngipin mo eh.
Sir Deb Singh.
Sabi nga nila, one seat apart, sabi ko. Tapos sabi nila, bigyan mo ng star, paningin. <laughs>
Bayad daw sa Pau.
Wala po, pagbalasa. Pag sa game lang po yung may bayad. Yun po yung rules namin na inano.
Shout out kay Jaja ng CDO.
Ko na rin.
Annalyn Umpad ng Bulacan.
Oo nga, Ma'am Reyna.
Hello po.
Kukunin ko din yan. Yan.
Wala po, DJ VL. Oo nga, no.
Ah, wala bayad. <laughs> Walang bayad, walang bayad. Turut, tut, turut, tut.
Ay, hindi po. Ayaw ko pong ano yun. Ayaw ko po sirain dito. May bahay naman ako.
Thank you po, Ma'am Sarah.
Mas importante po sa akin yung bunot na yun.
Susunod isa po ang star. <laughs> Lalong mga high blood si Swertres. Shout out kay Balong TV ng Pangasinan, Manaoag, Pangasinan.
Sapawan.
Derek Jimenez ng Cabiao, hello po.
Shout out kay Boss Carlo Mayor na taga Batangas, Tanauan.
Sarili ka, no? Ilang bara mo?
7.
7.
Ma'am Leia, si Curbs po and Papa Will.
Hindi. Tatlo. Wala talaga. Hindi ko ma-reverse sa zero. Hindi ako nabigyan. Naisip ko sa zero eh. Hindi talaga kaya. Hindi tayo nabigyan.
Tapos nabunutan, walang bahay.
Shalala happy, konnichiwa.
Sunog si Papa Will.
<laughs> Hanggang sa huli.
Hanggang sa huli.
Wala yung sapaw yung alas ko, wala rin.
10, magbayad ka.
Wala, sunod si Papa Sa kanya yung mga joke.
Hindi naman alas yun. Tara, ano yun.
Yung dalawa. 12.
4.
Hi, Ma'am Senali. Amalia, hello.
Nabigyan akong 4, ayun no. Nabigyan mo akong 4. Nare-reverse ako. Kaya 7 yung puso.
Isang alas. 40 lang sa'yo, Papa Will.
Ayoko.
40.
20.
30.
Kaya mo na lang ako.
40.
Malilito po talaga kayo doon sa laro ko.
Oh, taya ko.
Mas malilito naman kayo sa laro ko.
20.
<laughs>
Hindi, nag-iisip po kasi ako paano mag-zero.
Oh.
Kaya nagtatapon akong alas. Kasi para hindi halata. Kung nabigyan ako.
Yan, Raul, Henry, Alejandro.
Yes. May kwento ba ako dun?
Wow, tingnan natin yung ano.
Ah, okay.
20 lang yung sa'yo. Ayun, tumidikit.
Shalala happy, moy moy pala girl po.
2, 4, 5. Kung wala akong bahay sa taas, kukunin ko yung 1, yung 1, 2, 3. Kaya so, <clears throat> mawawala ko yung dos ko.
Hi, Ewan.
Yung Mamamaris.
Mamaya po magla-live si Papa. Magla-live ka pa ba, Papa Will?
Yes.
Baka hindi na. Ipon mo na.
Ah, ngayon, hindi na. Hindi na raw. Solid na raw video. Pasensya na po. Iba po kasi yung laro namin sa totoong laro eh. Pag iba yung kalaro namin, iniiba rin namin yung kalaro namin pag dumadayo kami. Pero dito, larong barkada. Larong sirohan kami.
Salita ka naman daw, Papa Will.
Hello everybody!
<laughs> Ayan na, narinig niya na si Papa Will.
Hello po, Shalala.
<laughs>
Kala mo ah. Siya na lang.
Babawian na lang kita.
Francisca Rodriguez, hello po.
Saan pala ito kutsara?
Daisy Gia, shout out from Taytay Rizal. Ingat po kayo dyan, JC. Nag-video po kasi siya eh. Baka hindi na siya daw mag-live.
Wala na akong upload.
Oo, oh, muna sa ako.
Maglalaro ba kayo mamaya?
Ayoko.
Mamaya, maglalaro ako.
Mamaya.
Mamaya mga 7 or 6. Basta mamaya, mapahinga muna sila Papa Will. Alas lang. Si Kirby po yung heater, kaya nagpipirmis din po ako. Sa kanya po yung hits. Malaki na eh, kaya medyo dapat maingat. Hindi na kita sasapawan, Papa Will, no? Hindi na kita sasapawan.
Nagdraw pa ako, Will.
Sapo mo na.
So,
<laughs> Oh, makulit ka.
Ma'am Arlene, ano po yan?
<laughs>
Alam ko po, ano yan eh, bad yan eh. Sino nagsabi, ma'am?
Hindi ako pwede mag-zero dito.
hindi mo sinapaw sa akin para nagbayad ka sa piso.
Hi, Tita Damage. Nag-message na daw si Ma'am DIY sa'yo, Pandoy.
Okay. Thank you po.
Sana all.
Ilan na lang cards mo, Papa Will?
7.
Ito.
Hindi makakontra si ano?
May opa.
Si alas lang nabigay sa akin. <laughs> Ay, dos na lang. <laughs> Diba? Nagpapasiro.
Happy Sunday din po, Alpersian.
Buhay pa yung just dito. Hindi naman buo yun eh. Bunutan.
Making mo.
Pwede na, pwede pa.
Hindi na.
Yes. Jack, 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 jack.
Wala, naka-joker.
Ah, buo yung bulaklak. Buo.
Buka ang bulaklak.
Oh, ka ang bulaklak. Buo yung bulaklak. Wala, pipirmis na lang ako. Pipirmis na lang ako. Baka makuha ni Curbs eh. Bahay yung queen. Pwede naka-joker yung queen.
Shout out po kay Tisha Marbano.
Or nakabulaklak. Naka-joker. Naka-joker tsaka nakabulaklak.
Yung bisaklat walang tapon pagbukas ng cards.
Kasi hindi sinasapaw dito yung 9 tsaka 10 eh. Tsaka yung jack wala.
Ayun, tongits.
Yun. Buti na lang.
Ah, okay po, Tita Dami.
Ah, naka-4 pala. Nasa kanya.
Quadro.
Ay, <laughs> yun na.
Dos na lang.
Quadro.
Tongit siya dito. Ay, may isa po. <laughs> Queen.
Quadro! Quadro nga! Quadro!
Wala nga okay.
Quadro!
Doon sa joker sa star, 50.
50.
Yes po, Ma'am DIY.
20 lang sa akin, no?
After na lang po ng live.
Pantayan na lang kita. Pantayan na lang kita. Ay, hindi.
Hindi, babayad muna ako sa...
50. Okay, tama.
Oh.
Ah. 20. Buti hindi na ko.
20 na lang na babayad. Sayang. <laughs> Wala, ganun talaga, guys.
Ano kasi, ay, ito, si Miss Damage, si Tita Damage. Ano raw, wait, ano sabi niya?
Hindi, na-explain mo yung bisaklat.
Yan ang bisaklat. Ano yung bisaklat ba? Parang, ano?
Last bunot ako, Ma'am Daisy.
Ano kasi bisaklat?
Hindi ko naman bisa na.
Pag open daw ng cards, walang tapon.
Ah.
Ah, tong its.
Pagka-open.
Tong its kaagad.
Pangit sa...
Tawag daw doon dito.
Ah, okay. Mga malalalim eh, no?
Ganun talaga, guys.
Hirap na sitwasyon ni Curbs. Ayaw kong paragusan ako ni Curbs. <laughs> Kaya sarap ng pesto ko dito. <laughs> Mahirap na pipirmisan. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Oh, yung mga galit dyan, pwede naman lumipat. Lipat na kayo.
Bahala kayo dun. Basta ako, hindi ako pipirmis.
Yung mga high blood. Magsilayos na. Gina ko.
Hindi bigyan akong bahay si Curbs.
High blood check.
Yan.
Mga high blood check, oh. Lipat na lang po kayo ng panonood kung ayaw niyo yung laro ko.
Di Kirby yan eh. <laughs>
Wala pong 0 times 2 eh. Kasi masyado nang malaki. Plus 100 na lang kami. Plus 100 tapos automatic na. Pati yung sama 30. 130 na automatic eh.
Tapon.
Masyado na pong malaki.
Hmm?
<laughs> May isang kasama to.
Sama pang motor.
Sige nga.
Tama ka?
Yes. 5?
High blood check.
4.
Isa lang.
5, 6, 7, 8. Okay. Isa, 10, 20, 50.
50.
20 lang sa'yo, Papa Curbs.
Yes, there.